Umaaray naman ang mga consumer sa 2 hanggang 3 pisong itinaas sa presyo ng itlog nitong mga nakaraang linggo. Umaasa naman ang mga nagtitinda na bababa din ang presyo sa susunod na buwan. Yan ang ulat ni Isaiah Mirafuentes.
Umaga pa lang, namimili na sa Balintawak Market si Jonathan na isang chef sa isang pribadong kumpanya. Araw-araw siyang bumibili ng mga itlog para ipangsahog sa kanyang mga putahe. Kaya ramdam niya ang pagtaas ng presyo nito.
Minsan depende sa araw, minsan tumataas, minsan bumababa. Pinakamababa akong bili dati, mga 210, nagiging 225, ngayon 240.
Umaaray din ang ilang mga mamimili at nagtitinda dahil rin sa presyo ng itlog. Nasa 2 hanggang 3 pesos ang itinaas ng presyo ng itlog kumpara sa mga nakaraang linggo. Ang small size ay nasa 750 pesos ang kada piraso, habang 225 pesos naman ang kada tray. At ang medium size naman ay 8 pesos ang kada piraso at 240 pesos ang kada tray. At ang large naman ay nasa 850 pesos ang kada piraso at 255 pesos ang kada tray. At ang extra large ay nasa 9 pesos ang kada piraso at 270 pesos ang kada tray. Pero kung ang itlog ng manok ay nagmahal, ang itlog ng itik na balut ay bumaba ang presyo. Ang dating 16 pesos, ngayon 14.50 na lang. Dahil sa kakulangan ng supply ng itlog, ang ilang mga tindero ay wala na ring maibenta.
Irapan po kasi yung mga itlog ngayon naggawa sa namamatay yung ibang manok eh. Dahil sa pagulan, sa baha po.
Umaasa naman ang mga nagtitinda na bababa ang presyo nito sa susunod na buwan kung sakaling walang kalamidad na dadaan sa bansa. Aminado ang mga tindero sa Balintawak Market na sobrang matumal ang bentahan ng itlog pero umaasa silang babalik ulit ito sa normal. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.